Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po ngayon tayo sa Bulacan. Yan, it's Huwebes Santo ngayon. Yun, meron akong ginagawa. Nagbabalot lang po ako ng lumpia kasi meron po kaming deliver po for Diego TV Gonzales. Yan, shout out po sa 8 Waves po yun. Bali po yung si Kabelly po, bali 8 putahe po ito eh. Na-order nila, meron po silang family outing. Yan. Nag-order po sila sa amin. Yan. Tapos, yung Shanghai po is manggagaling po sa akin and the rest yung si Kabelly po nagluluto po dun sa farm. Yan. Bali mag-meet po kami sa 8 Waves. Yan. Di-deliver po namin yung food. Tapos, nagre-ready po ako ngayon para sa lumpiang Shanghai. Tapos, meet up kami ni Kabelly din. Doon din kami magkikita sa 8 Waves. Yan. So, yan. Ito po yung aking ginagayak ngayon. Bali, 150 pieces po yung order niyang Shanghai. Yung iba po yun, may nakagawa na po ako kagabi pa po ako nagbabalot. Yan. Tapos, mamaya po, ipakita ko po kayo. Ngayon po is meron din po dito kay nanay na ano, kasi Huwebes Santo, babasa. Pakita ko po sa inyo yung nagbabasa dito sa amin. And yearly talaga is parang panata po yun ni nanay na meron nagpapabasa. Bali namana niya po yun sa kanyang mga ano, magulang po. Hindi ko na ulit pinakita yung aking paggawa. Diba lagi ko naman po yung nagawa kasi isang araw ko pa nga siya pinipare at binabalot-balot. Kasi po, yung iba naman po, yun, meron din, ibibigay ko din po kay nanay para sa pabasa. Kaya marami po akong ginagawa. Tapos gagawa pa ulit ako mamaya hanggang bukas, because meron naman din pong order sa amin for Ate Ellen. Yan, shout out po. Yan, pang Saturday naman po yun. Kaya 300 pieces naman din ulit yung gagawin ko. Eh, wala pong magtitinda bukas. Kaya marami po itong balot. Eh. Dito lang po kasi ang kagandahan. Kaya gusto ko dito po ako gumagawa ng lumpia. Nakakabili po ako ng ano, lumpia wrapper na talagang bagong luto. Kasi dito po sa Bustos at kahit sa Baliwag, marami pong gumagawa ng ano, ng wrapper. Kaya maano mo talaga is bagong luto. Maganda ipambalot-balot po kasi pag bago.
Yan, naghugas naman po ako ng kamay, malinis po ang aking kamay. Mahirap po magbalot pag nakabalot ang kamay. Ay, nakagwantes. Ayan, pinangdidikit ko is, ano, yung puti ng itlog po. Madali po kasi siya maano. At si Kabelly po ang team dun, nagluluto po naman sila sa farm. Yung iba pong putahe nitong order ni Diego TV. Yan. Shout out Diego TV and Bossing. Shout out and Maan Gonzales. Yun. Mamaya pakita ko po sa inyo yung ano, papabasa po dito sa amin. So, yan na po yun. Oh. Ito po yung finish, gawa ko na po. Bali, is kahapon ko pa po ito ginagawa. 150 pieces po yan. Bali, yung ginagawa ko po kasi ngayon, yung <clears throat> para dito na po sa, ano, kay nanay po, sa handaan po. Sa pabasa po. Yan. Maya-maya po is piprituhin ko na po yan. Di, ako na rin po magpiprito dito and deliver po tayo sa 8 Waves. Yan. Kasi ano, magkikita po kami doon ni Kabelly. So yan, magpiprito na po tayo ng lumpia. Yan, pinaiinit ko lang po yung kawali, ay yung ating mantika. Start na po ako magprito. Yan, 150 pieces po ito.
So yan, andyan na, tapos na po ako. Ready for deliver na po ako. Yan, set ko na lang po. And magde-deliver na po tayo sa 8 Waves Water Park. Sa may San Rafael po yun. San Rafael, Bulacan. So yan, paalis na po ako. Magde-deliver na po tayo sa 8 Waves Water Park. Ayun na po yung Shanghai. Yan, magkikita po kami doon ni Kabelly. On the way na po siguro, nandun na po siguro siya, malapit na. At tayo naman is alis na rin po dito sa San Pedro, Bustos yan. Kita-kita po tayo sa 8 Waves Water Park. Yan, tahimik na tahimik po ngayon ang lugar. Huwebes Santo, wala pong masyadong tao sa daan.
Dito na po tayo sa 8 Waves Water Park. Tumawag na po sa amin sila. Eh, nandito na. Ay. Kuya, magdi-deliver lang. Ay, okay. Thank you. Tayo sa 8 Waves. Ayan na po si ano, Kabelly. Ayan na yung pamangkin ni Eddie dahil buhat-buhat. Magbubuhat kami sa loob. Yun. <laughs> Wala pala si Eddie na nakauwi. Yun, tapos na po kami mag-deliver dito. Sa 8 Waves. Oh, nagmahal nga ata sila bumalik eh. 380 daw po ang day tour nila ngayon dito. Salamat!
So mga Kabelly, 380 na entrance natin.
Lang namin.